Ayan mga Kuya Arnold, at napalaminit na nga natin yung ID ni Casey at nalagyan na ng tali. Nabili na natin Ma'am Less Than Red. At napasirox ko na rin to yung pipila pa ni Aling Angelica. Ayan. Ayan o. Pupunta tayo ngayon para maihatid natin to. Oh, hello. So si ayan si Ate Angelica. Nagpark nga tayo ng motor. Tara, te. Dito kami sa Kai Mall. Ayan. Ayan, magkasama na naman kami Ate Angelica dito sa Kai Mall para sa panibagong pagkuha ng no record kasi kailangan daw sabi doon sa munisipyo ay yung updated na no record. Ay last year niya pa kinuha yung ngayon expired na. Ano, ayaw mo na?
Ayoko na po.
Ay, inabot na naman tayo tanghali. <laughs>
Napagod ako kagahapon sir, mangalakal ako. Nakabenta lang ako ng ano, bali 300. Naghanap ko ng bigas. Bumili ako ng bigas kagabi.
Kagabi ka ng alakal.
Isang kilong bigas nabili ko kagabi. Tapos asukal, kape, pamasahe.
Oh. Hindi, bigyan kitang pamasahe pa uwi mo mamaya.
Opo.
Ha? Para makaano ka ng ano, ID, ano, national ID.
Opo.
Kaya abang-abangan mo para makuha-kuha ka talaga. Anong na-experience mo na mahirap kumuha ng mga
Opo, ma'am. Mahirap kumuha ng ano mga requirements po pag ano hindi ka kumpleto sa ano mga ID.
oh, kailangan may valid ID talaga.
Opo.
Oh.
Yun po kailangan.
Yun ang naging experience mo. Kasi pabalik-balik tayo eh. Wala naman
Tatanungin ko sir kung matagal pa ba makuha yan kung ano ilang ano ilang
oh, kung ilang araw o oras lang yun.
Opo.
Ha? Tanungin mo yung ano doon, yung ano ng national ID.
Opo.
Para sigurado ka na babalikan talaga na babalikan mo.
Opo. Opo.
Mahirap, grabe. Kasi yung no record kasi expired na yun, ngayon pinapa-update kang munisipyo, di ba?
Ah, opo.
Sa register office.
Panibago pala, ibig sabihin.
Oo. Ayusin lang yun.
Opo.
Yung taon.
Opo.
Yun ang paliwanag sa atin do sa register office.
Opo.
Oo. Para tapos mag-appointment pa sa online.
Opo. Kasi ang kailangan kasi yun, sir, pag iano mo sa computer,
Oh.
pipicturan rin yun sa computer. Kasi pag ano yun,
Mamaya, balikan kita doon na pupunta ko doon na hapon sa inyo.
opo.
Para doon sa online na yon. Para ipa-online mo kay Mirrors. Nandito yung ano nun eh, yung pinicturan ko.
Opo.
Para si Mirrors na lang mag-online.
Ipasabay ko na lang sana, sir, yung sa akin sana sa barangay, sir, na ano na ni Mereros sa computer, sir, ano yung nagawa na ni Mereros.
Oh.
Ang problema, sir, pipicturan din sa cellphone.
Oh. Pipicturan din sa cellphone.
Opo. Nasira na kasi yung cellphone ni Mereros, sir.
Ah, siyempre.
Wala kasi siyang pang ano sa computer, sir, pang ano yung pang picture.
Oh.
Pipicturan rin yun eh.
Wala talaga ano, walang hindi gamitin yan cellphone ko ito para makapag-online siya.
Kasi
Para sa appointment sa PSA.
sir, kasi sir, yun ang sinabi doon sa barangay, isabay na lang daw yung isabay na lang daw yung sa akin saka yung ano yung kay Casey para isa na lang daw.
Oo. Ayan, bigyan kita ano, pamasahe mo pa pauwi mamaya. Oh. Para makauwi ka mamaya. Siguraduhin mo ha, tanungin mo kung anong dapat mong tanungin doon sa National ID, doon kay sir. Ha? O sige, makita tayo mamaya doon na hapon.
Opo.
Ah, pupunta ko doon mga alas 5 siguro.
O, sige po.
O sige, sige. Bye-bye.
Bye po.
Ano?
Sir,
Anong magandang balita natin?
ito po, kaganina pumunta ko po. Ang sabi sa akin, kumuha naman uli ako, sir, ng panibago uling ID.
Hindi sir, tatanong ko lang po ano, naguguluhan kasi ako yung dito po. Tsaka
Po.
Ayun, Ate Angelica, at binalikan kita ngayong hapon kasi nga iniwan kita doon sa munisipyo gawa ng na iba pakiramdam ko kanina eh, nahihilo ko.
Opo. Opo. Nahilo kayo sa init po.
Oo. Tapos, ang nangyari nung nakakuha ka ba ng ano, ng national ID?
Ano po, kasi tiningnan sa computer.
Huwag ka nga ano, magalaw. Magalaw ang camera.
Mali-mali daw yung ano, sir, yung
Yung
gitna ng
huwag kang magalaw, maano pangit sa camera. Ano? Ano sabi niya doon sa ID na national ID?
ang sabi sa akin, sir, dun sa munisipyo, ano, ayusin ko muna daw yung ano,
Yung
barangay ID kasi
oh.
mali-mali daw, sir, eh.
Anong mali-mali na binigyan ka ng barangay ng ID.
Ito, sir, oh. Ano, kasi nga,
Ano? Ano ate?
pumunta kami uli sa barangay kasi, sir, ito, yung, ano, spelling daw ng ano, mali-mali nga, sir, ayun, oh.
Anong spelling ng ano? Ano ba? Tuloy mo para maliwanag sa ating manonood.
Yung gitna ng apelyido ba, sir?
Oh. Mali daw ang ano?
Opo.
Mali itong apelyido mo?
Opo.
Dito ka tingin, mali ang apelyido mo sa
Opo.
itong gitna. Ibig sabihin na yan, ano yan, middle name yan.
Opo. Mali-mali daw. Opo. Eh, yun ang sabi sa akin.
Tapos, ito yung bago mong kinuha, Abarquez.
Opo. Opo.
Bakit ano nandyan? O, mali talaga yung Abarquez mo na spelling.
Opo. Kaya nga, yun ang sinabi sa akin.
Oh. Ito na yung okay.
Opo.
Ngayon, babalik ka doon sa national ID.
Opo. Opo.
Alam mo na doon, di ba?
Opo.
Oh, kasi mas maganda yung magsasarili ng lakad para
Babalik daw ako ulit, sir.
okay.
Mali-mali daw to eh.
Oh, ito ang paano mo.
Opo.
Oh. Lagyan mo yan ng picture.
Opo.
Tapos, kaya hindi ka na-release ng ano, ID.
Opo. Yun po, sir. Eh,
Na national ID, hindi ka na-releasean.
opo, opo.
Ngayon, bakit ka pinapakuha ng valid ID ng PSA?
Kasi po, kailangan daw yan dun sa anak ko, sir, pag ano yung pag kumuha daw ng ano, birth certificate. Kailangan daw yun.
Oh. Tapos mag-online nga 'yon.
Opo.
Yun ang problema natin, yung pag-online talaga noon. Kaya ay, Mary Rose, i-online mo nga yung ano, marunong ka ba mag-online?
Pa, ang problema po, pagbabayaran na po kasi siya is GCash po. I-deliver na lang po sa tamang address.
Eh, i-deliver na lang daw, sir, i-deliver na lang daw po.
Tapos contact number po.
Wala namang problema yun eh. Basta
GCash.
ang importante doon, maka-online tayo. Kailangan kaya natin,
Wala naman siyang
Babayaran po sa
teka ako muna.
cellphone, sir.
GCash.
Ha?
Babayaran po yun sa GCash bago i-deliver.
Oh, ako nang bahala doon kasi nga may budget naman doon na pinadarang sponsor si Ma'am Lisdan. Tapos gawin natin bukas pag hindi na busy ni mama mo kasi bukas maglakad kami. Magpa-check up kasi kay Casey. Sige, pag-usapan lang natin yung susunod na araw. Kaya yun nga guys, hindi namin nakuha nga ng nakuha na ng birth certificate si Casey.
Opo.
Dahil nga kanina Ate Angelica, yung ang problema natin, yung wala kayo kahit isang valid ID na para sa PSA.
Yun nga, sir. Saka, nagtanong ako doon, sir, pag yun palang mga ID daw yun, sir. Matagal pa daw yun makuha, sir. Ano, mga 2 taon, 3 taon.
Oh, hindi, huwag ka maniwala, huwag ka maniwala doon. Kasi yung national ID, huwag ka maniwala doon.
Opo.
Kasi yung akin nga, 3 buwan lang yon sa akin.
Tinanong ko doon, sir, eh.
No? Kaya makinig ka sa akin kasi mayroon akong national ID. 3 buwan lang yon.
Saan mo nakuha, sir?
Dito sa ano, dineliver to ng kartero. Kasi nandun naman yung address mo kung saan ka nakatira, i-deliver ng ano yan, kartero. Ang tawag ba sa kartero? Yung taga-deliver.
Hmm.
Kartero talaga ng ano namin sa Bicol kasi. Yun nga.
Okay lang na ano, basta makakuha tayo ng mga requirements na valid ID kasi yun ang isusumite natin na katunayan na ikaw talagang nanay o guardians, no?
Opo. Opo. Opo.
Para malinaw sa atin. Yun nga, pag nakakuha na tayo noon, saka naman tayo babalik sa munisipyo.
Opo.
Dahil nga yung hawak mong ano, last year pa yon na walang ano, oh, expired na.
Oo nga, sir. Tagal na. Eh, Opo.
Kailangan daw updated yon sabi ng munisipyo.
Kaganina, sir, nagtanong ako doon, para daw, sir, pabilis daw kumuha, sir. Pumunta daw tayo doon sa pinakamen sa, ano, Quezon City.
Oh, City Hall ng Quezon City.
Opo.
Ganon din doon, online din doon. Yun ang sinasabi ko eh.
Ganon pa rin.
Oo. Magpapa-appointment ka muna, muna sa online. Yun ang mahirap doon dito guys eh. Nandoon na nga tayo sa ano yan, sa PSA. Bakit kaya ganito pang mga ano nila? Nasamantalang pwede naman na madaliin nila yon eh.
Oo nga, sir.
Na wala naman silang titingnan kundi puro na lang computer eh.
Oo.
So, minsan mga ano talaga, di maganda yung ano, di maganda yung pamamalakad ng pag ano dito sa Pilipinas, ganun ang sistema.
Oo nga, sir.
Mabagal talaga. Pero nakatambay sila sa loob. O, yun mahirap doon. Di ba?
Oo nga, sir.
Dapat tayo nandoon na dala natin yung ano, i-update lang yun eh na ano eh.
Nakatambay nga sila, sir, doon. Eh, ang problema, yung mga tinuturo nila nga.
Oo. Tapos ngayon nga Ate Angelica,
Saan pati.
mahuli talaga yung PSA. Tapos yun nga, nakausap natin kanina, yung register office sa munisipyo. Ang late registration ay ang babayaran doon na 740 yata yon.
Opo.
Kung hindi ako nagkamali kasi binigay naman, di ba binigay sa iyo, nasaan yung papel na maliit?
Nilagay ko doon sa...
Pakuha nga saglit para malaman ng ating buting sponsor, si Ma'am Liz Danred.
Mga province.
Ayan nga, ito Ma'am Liz Danred, oh, yung babayaran doon sa anuan pag sa late registration. No record of birth, PSA baptismal, ayan, school form 137, valid ID, barangay certificate. Ay maano pala tayo nito, yung barangay certificate, kukuha tayo nito. Sa school form wala naman kasi di pa nag-aaral si Kisi, di ba?
Opo.
Oh.
Wala, sir.
Correct. Ayan.
Ayan ang 740 talaga ang babayaran kung sakali makakuha na. So bukas ang lakad natin sa barangay tayo doon, may doktora.
Opo.
Para sigurado.
Sir,
Ano?
may sinabi pala sa akin si ma'am noon dyan. Ano yung nakausap ko si ma'am?
Oh.
Ano daw?
Ah, sabi.
Bawal daw mangangalakal, sir, dahil ano daw, init daw sa kaulan.
Ah, oo.
Sabi ni ma'am. Eh, ang ano, kung bibigyan ako ni ma'am ng ano, sir, pang ano yung pang puhunan lang ba, yung mamimili na lang sana ako ng ano, mga karton.
Ah, ayun na saka ang ano mo.
Opo.
O, di ba namimili ka naman dati?
Bawal daw mangangalakal, sir eh.
Hindi naman bawal. Hindi naman bawal. Kumbaga, itong
Nangangalakal kasi ako, sir eh.
oo.
Mainit daw, sir eh.
Di ba sa gabi naman kayo nag-aalis? Tsaka, oo nga, may tanghali din kayo ha. Na naglalakal kayo tanghali. Ano, tama ba ako o hindi ako tama? Anong araw ba na, ay anong oras ba kayo nangangalakal talaga?
Ano, umaga, sir. Tapos ano hanggang tanghali na yun, sir.
Oo.
Hanggang hapon.
Mm.
Opo.
So, tingnan natin kung anong masasabi ng sponsor ng kung magpaabot sa inyo ng ano, ng tulong na gusto mo sanang mangyari. Kung halimbawa man talagang hindi ka na mangalakal, bali bibili-bili ka na lang.
Opo. Opo. Opo.
Ah, okay. Malaki-laki yon siguro na ano, o hindi naman.
Opo.
Mga halimbawa, mga magkano kaya palagay mo na puhunan?
Marami na siguro, sir, yung ano, 100,000.
Ah, malaki nga. Malaki yun. Walang mamumuhunan na ganun.
Wala pa siguro.
Oo. Kasi, di ba bibilin mo naman, karton lang.
Mga kalakal na rin, sir, kung may, opo.
Ay, kasama na yon. Malaki talaga, ano, malaki talaga ang puhunan niyo.
Kung may, ano, kung may magbebenta sa akin.
Tapos, ang
Saka, sir.
ano pa doon, kailangan mo doon ng espasyo.
Opo.
Kasi hindi pwede dito eh. Kaya nga, maraming nagtatanong sa mga viewers na magtagalinis daw kayo dito kasi nagkakalat daw.
Oo nga, sir.
Para sa kapakanan niyo yun, kasi iwas lamok ba?
Lilinis naman ako dito, sir, pag na ano, pag nandito ako, nag ano, yung naglilinis ako pag nandito ako.
Yun ang ano nyo na kalinisan dito.
Opo. Opo.
So may paabot ka pa? Ano pang mensahe ba ba Ate Angelica?
Ah, na hihirapan rin nahirapan rin ako magkuan diyan sa ano yung magtulak sa ano yung sa sidecar ko, sir.
Bakit? Na anong problema sa sidecar?
Yan, no?
May sira eh, wala naman.
Ano yung pagpuno sa karton yan, sir.
Ah, oo.
Mabigat eh.
Ay, paano yan?
Pa
Di siyempre, eh, yan talaga ang pangangailangan nyo. Kailangan mo talaga ito kasi wala naman kayong malapit sa ano.
ano kaya yan, sir, kung pakuan na lang kaya, sir, ng ano, palagyan na lang kaya ng ano, makakina sa pambot.
Na makina.
Opo.
Pwede ba yon? So, sa pangbot?
Opo.
Ah, ay, hindi ko alam kung ano.
Bigat kasi itulak, sir, pag ano.
Tingnan natin kung may mag ano sa inyo, may mag sponsor sa inyo kasi
Opo. Bigat kasi itulak, sir, pag ano, pag mapuno yan sa kalakal karton, sobrang bigat, sir.
wala pang kakayanan kung mabigay ko yan sa inyo kasi wala ngang sahod sa YouTube kahit kailan.
Opo. Opo.
Buti nga nag-representative ako ngayon dito kay ano kay Pading Jojo, representative ako para maglakad-lakad sa ano, tumulong din sa inyo.
Mabigat, sir, eh. Opo. Opo.
<clears throat> Mabigat talaga yan.
Mabigat, sir, eh.
Nandiyan naman yung ano yung ano ni motor ni sidecar ni ano Kuya Michael, di ba? Nakatambak lang.
Opo.
Oh. Malay mo kung ibintay Kuya Michael, tapos may pira tayong pambili doon. <laughs>
May
Kaya lang kailangan mo pa rin nun na lisensya.
Opo, kasi may kuan kasi, sir.
Hindi rin tatakbo yon. Uhulihin pa rin kayo dyan.
Opo. Yung kuan siguro sa pambot, sir, baka anuhin.
Hindi hulihin.
Opo. Wala siguro yung huli kasi ano lang yun eh.
Pero saka na yun, unahin muna natin yung para kay Kisi.
Opo. Opo.
Bahala na yan kung may tumulong sa inyo para dyan sa sidecar na yan.
Opo.
Para gumana ang pakiramdam nyo, no?
Opo.
Yan, Ate Angelica, maraming salamat. At anong masasabi mo sa
Salamat po. Maraming salamat po.
yung
Na, ito na.